Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inay para sa sawsawan namin ni Videographer. So ito mga kabatang helmet, magba-backtrack muna ako. Ito kasi, isa to sa mga hindi ko makakalimutan na campaign rallies ni V P Leni. Ito, panoorin niyo muna.
Ang Pilipino, sanay na nagre-respeto ng bawat isa kahit ano yung paniniwala. Ang magsasalba po sa atin, hindi yung mga gusto nating kandidato, pero yung pagkakaisa natin lahat. Ang tunay na pagkakaisa, nakaugat sa mabuting pag-uugali. Ang tunay na pagkakaisa, nag-uugat sa pagrespeto ng bawat isa kahit iba yung paniniwala natin. Kaya po ako nagpapasalamat sa inyo. Alam ko pong kayo, pinaglalaban nyo yung paniniwala ninyo kahit mahirap. Doon po natin nasusukat yung pagmamahal natin sa ating bayan. Na kahit mahirap, minamahal pa din natin ang ating bayan. Na kahit mahirap, pinaglalaban pa din natin yung paniniwala natin na tama. Na hindi tayo basta-basta sumusunod lang sa agos. Pero tinitingnan natin saan ba mapapabuti ang ating bayan.
Bakit ko nga ba binalikan yan mga kabatang helmet? Diba yung mga ganyang klaseng pag-uugali? Sana na itutuwid yan sa loob ng silid-aralan or sa paaralan. Hmm. O diba, may malaking factor talaga ang aspeto ng edukasyon para i-mold, i-hone ang mga ugaling Pilipino or yung pag-uugali natin. Sabi nga nila mga batang helmet, it's between attitude and behavior. So magkaiba siya kasi may subjective doon at may objective. Pero yung mga ganyang klase, no, mga ganyang klaseng behavior, sana talaga na itutuwid yan. Siyempre dapat sa bahay pa lang. Pero pag, alam nyo naman, siyempre minsan busy ang mga magulang, ang mga guro na ang susunod na pangalawang magulang na talaga magtutuwid. Pero, di ba mga kabatang helmet, ayan nga. Best example yan. Pero sana talaga, kung sino man ang iuupo, itatalaga, i-appoint na bagong sekretarya ng Kagawaran ng Edukasyon, sana talaga yung ganyang mga bagay, yung ganyang aspeto, eh mabigyang diin, mapagtuunan ng pansin para naman bumalik ang ating good moral and right conduct, no? And ang G M R C. Okay pa sa inyo, mga kabatang helmet, nagtatanong kung pwede kaya si V P Leni ang maging bagong sekretarya ng Department of Education, di ba, Videographer?
Yung iba?
Oo, di ba tinatanong nila, what if si V P Leni na lang or si Attorney Leni Robredo na lang ang italaga dyan? Alam nyo, mga kabatang helmet, kahit hindi naman maging Secretary ng Education si V P Leni, marami na nagawa ang Angat Buhay, di ba, Videographer? Mm.
Oo naman, dati pa.
Yes, o oh, ito, panoorin nyo dun sa mga walang, hmm, hindi informed dyan at hindi updated. Ito, panoorin nyo muna.
Ang classrooms natin, ang cost is eight hundred thousand pesos. Hulaan nyo kung magkano yung cost ng gobyerno pagdating sa classrooms. Between two to three mil- million each. Sa atin ay eight hundred thousand lang. Pero di hamak mas maganda ang classrooms natin. May banyo sa loob. When we turn over the classrooms, meron na siyang dalawang ceiling fan, meron blackboards, meron school supplies, merong libro. Yung lahat na desks and, and tables, nandun na may mga cabinets, eight hundred thousand pesos. Bakit eight hundred thousand pesos lang sa atin? Walang corruption. So, um, kahit sabihin, marami na nagpapatayo ng classrooms, magpapatayo pa din tayo. So, number two, aside from classrooms, we have been building dormitories. Some of you have been asking me about dormitories. Bakit po tayo nagbe-build ng dormitories? When we were just starting with Angat Buhay, ang una nating ginawa is find the fifty poorest towns in the Philippines. Pagpunta namin doon, one of the biggest problems of Siayan was very high high school dropout rates. So, ang daming hindi nakakatapos ng high school. When we tried to find out bakit napakataas ng dropout rates ng high school, ang reason, accessibility. A lot of children have to walk three to four hours each way every day just to go to school. So yung team namin na nandun, sinubukan nilang samahan yung ibang estudyante. Oh, sisiw lang yan, three to four hours nag-hike kami. Hindi nila alam na hindi lang pala siya simpleng hike, but you have to cross rivers, you have to cross broken hanging bridges. When it rains, ang mga rivers nag-overflow, hindi kinaya ng team namin. So that was when we decided to start building dormitories. During the pandemic, we, we opened one hundred twenty-nine
Oo, may nag-comment nga dyan, wala naman daw nagawa. Ay, kawawa ka naman.
Kaya nga masyado na po kayo outdated. Minsan din, no, basa-basa, nood-nood ng current events, ng news, mag-research, hindi puro na lang TikTok, mga splice videos ang pinaniniwalaan nyo.
Oh, mag-research ng mabuti.
So, ayan, no, Videographer, ang nagawa ng Angat Buhay. Ilan pa lang yan sa mga nagawa, nagagawa, at patuloy na gagawin, Videographer. Biruin mo, no?
Di ba may nakausap ka nga?
Mm.
Wala daw nagagawa. Kawawa ka naman. Ano ba yung sinabi sa'yo nun?
Diyos ko naman.
Di ba? Ang sabi sa'yo, babae daw nga kasi.
Gusto pa nga nun, oo.
Gusto pa nun magpa-interview, videographer, ha, nung nagsabi sa akin na babae daw kasi V P Leni, kaya hindi daw niya binoto as president kasi baka wala naman daw magawa.
Ay.
Nakakaloka lang talaga, mga kabatang helmet, kasi alam, Bicolano siya.
Ay, roll. Bicolano.
Bicolano yon yung nakausap ko na yung mga kabatang helmet. Gusto nga niya magpa-interview eh. Bicolano siya, pero yun yung point of view niya. And sabi niya sa akin, sa buong pamilya niya, siya lang daw yung nag-B B M. Kaya nga sama nga daw ng tingin sa kanya ng mga kapatid niya. Eh, paano hindi sasama yung tingin sa'yo? Tingnan mo naman ang point of view mo, yung pananaw mo.
At babae siya.
Babae lang? Eh, babae ka din, te!
Babae ka, dapat ina-uplift mo rin yung kapwa mo babae.
Nakakaloka. Yes! Yes! Girl power! O, diba? Ikaw nga nagtatrabaho para sa pamilya mo.
Mm-mm, tapos ang baba, ang baba ng tingin mo kay Attorney Leni, mababa din ang tingin mo sa sarili mo.
Babae ka lang? May ganon? Eh, di mababa din tingin mo sa sarili mo. O, diba? Kaya, ganyan ka lang. Charot! <laughs> Pero ayan nga, mga kabatang helmet, diba? Nakapagpatayo na ng mga dormitories, videographer. Kasi, part din yan eh.
Sa halagang, nakapagpatayo na nga si Attorney Leni, sabi nga niya, doon sa kanyang mga report, sa bawat talk niya, nakapagpatayo sila ang Angat Buhay ng eight hundred thousand pesos worth ng isang classroom.
Part din yan, videographer. Mm-mm. Mm-mm, diba?
Isang classroom yun, ha?
eight hundred thousand.
Oo, may, may sariling C R yun. Oh, pero pag sa government,
Mm-mm. Diyos ko, baka billion na yan, videographer.
ang halaga niya mahigit isang milyon bawat classroom.
O, diba? Pero yung kay V P Leni, isang ano na yon.
Isang classroom siya. Isang classroom siya na worth eight hundred, may sama, may kasamang C R.
Mm-mm. At saka videographer, ha, nagpatayo na rin sila ng dormitories kasi isa rin yan sa mga aspeto na paano makakapa-, may classroom ka nga. Hindi naman makapasok yung mga estudyante kasi super layo. So magpatayo ka ng dormitory para doon na mismo.
Oo. Gawan mo ng paraan.
Oo.
Hindi yung bibigyan mo ng ayuda.
Yung ayuda, isang araw lang yan, isang oras lang yan sa Jollibee.
Ay, bigyan mo yan ng tig sa sampung libo kada pamilya.
Mm. Wala yan.
Madaling, madaling gastusin yan sa Jollibee.
Madaling malustay, madaling, yes. Hindi naman yung iba sa atin, no, mag, huwag tayo maging hipokrita dito. Yung iba sa atin, ilalagay yan sa pagkain. Di ba?
Eh, buti sana kung ibibili mo ng isang sakong bigas. Eh, hindi eh.
Hindi. Pang isang, pang isang oras.
Ipangkakain mo sa, uh, aminin nyo, yung mga sa four piece, ang haba-haba ng pila.
Sa fast food. Mm. Jo-
Sa,
And, Diyos ko, ang dami namin kapitbahay, videographer. Basta pagbigay ng four piece, asahan mo, puno ang Chowking, ang Inasal, ang Jollibee, ang McDo, sa Tondo.
okay lang naman din yon, di ba?
O, sige.
Sige, bigay mo na yon, yung karapatan na yon.
Oh.
Pera naman nila yon eh.
Oh.
Ikakain nila sa Jollibee. Treat.
Pero hindi ba galing sa tax natin yun?
Oo. Sige, treat yourself na lang din.
Oh.
Dahil ano eh, may pera ka eh.
Oh.
Kakain mo sa Jollibee ang anak mo, ikaw. Pero yung makita mo na hindi nila uubusin, Parang, ano yan?
Ay, naku. Yan, oo. May mga natitira, may mga leftover.
Oo, ano, ano mga in-order nila? Chicken Joy, uh, spaghetti.
Oh, sayang. Mm.
Makikita mo, hindi nila inuubos.
Oo. Sana i-take out nyo man lang, kainin nyo pag-uwi, di ba?
Oo.
Naku, oh, basta, ayan mga batang helmet ah. Doon sa mga nagsasabi na wala naman daw nagawa si V P Leni, o ayan, kulang pa ba yan? Marami pa yan eh. Alam ko kulang pa yan para sa paningin nyo. Pero marami pa yan at nako, tatadtarin ko kayo ng mga resibo talaga.
Bakit ang alam nila walang nagagawa?
Kasi yun yung script na pinapalaganap ng kampon.
Kasi, ng, ng,
Ha? Kampon ng mga korap. Oh.
aray ko naman, hinay-hinay ng mga troll.
Hmm, diba? Oh, ayan mga kabatang helmet. O bakit? Kapag troll ka, korap ka.
At saka teka lang ha, yung mga troll na yan, mga pipitsugin ba yung mga yan?
Sam oh. Mm. Hindi, may kilala akong mga troll na professional. May tinapos videographer, may lisensya, pero troll.
Professional.
Wala.
At yan, at yan yung mga sikat.
Oo.
Uh, hindi nyo napagtanto, no?
May, merong hindi sikat, yung parang ghostwriter, merong nasa likod ng camera.
Oh, yun, yun. Yung mga, ano yan, yung mga keyboard warriors.
Oo, mga ganyan.
Ayun.
O basta, ayan na, comment down below nyo dyan mga bata helmet kung anong masasabi nyo. Nako ha, malapit na mag twenty twenty-five. Kaya talagang magparehistro na kayo ngayon pa lang.
Magparehistro.
Hmm?
Ay, yung mga bagets dyan na pwede nang bumoto.
Oh. Maglalabas tayo ng vlog videographer kung paano ang tamang pagpaparehistro, kailan ang deadline, basta kailangan makaboto ang lahat.
Mm-mm.
O, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang mukha. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Videographer!
Yes?
Panoorin nila yung movie na If, no?
Oo, kakaiyak.
Maganda mga kabatang helmet. Baka kayo yung mga if nyo, nandyan lang sa tabi-tabi. Hanapin nyo, ha? Y- alam nyo,
Hanapin yung sarili nyo. Baka naman mapagtanto nyo, yung if nyo pala ay mabait, hindi corrupt.
oo. Oo.
Tapos ngayon corrupt ka na, at troll ka na ngayon.
Kaya nga, di ba?
Ay wow naman, hiyang-hiya naman sa inyo.
Oh. Nakakahiya naman sa if nyo!